Mga idol, yung unang punta ko dito, uh, may nakita tayong nakaputi na naglalakad sa dilim, no? Kaya binalikan ko to guys. Kasi nga uh, may nag-request sa akin na balikan ko ito ng umaga. So ito na, sa nag-request, ito na yung uh, request mo idol na binalikan ko to ng umaga guys. Dahil uh, gusto ko ding makita yung mga kababalaghan dito sa gubat na ito mga idol, no? Kaya sa mga bago dyan, please subscribe to my channel, Ben Survival. At uh, paki-hit ng notification bell natin para maging updated tayo sa susunod natin mga videos, mga exciting na videos natin dito sa kabundukan. Kaya yun guys, uh, maraming salamat sa inyong lahat. Panoorin natin to. Ito yung umaga na balik ko dito sa bundok na ito mga idol. Kaya please stand by mga idol. So ito na guys, pinuntahan natin to ng umaga upang makita natin yung uh, mga kababalaghan dito, no. Marami nagsasabi dito guys, marami daw talagang mga engkanto dito, mga ano guys, mga kababalaghan. So sinubukan kong puntahan ito ng umaga. Napakasukal ng gubat mga idol, no? Yan. So parang dito yun naglalakad yung nakaputi, no? Idol. Parang dyan lang sa unahan, no? Yan, so makikita natin guys, uh, ang daming punong kahoy dito at saka mga bato, no? Ayan. Ano bang daan dito guys? Parang walang daanan dito.
Yan, medyo masukal talaga yung gubat dito guys. Parang walang daanan dito mga idol. Kasi may sinasabi sila guys na may uh, kuweba daw dito sa lugar na to. Baka ito na siguro guys. Oh. Eh mga idol, so susubukan nating puntahan itong uh, napakalalim daw na kuweba dito guys. So ayan, samahan niyo ako mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood, no. Ayan, dyan lang kayo at uh, panoorin niyo yung video na to guys. Ah, ito pala yung sinasabi nila mga idol. Ito yung sinasabi nila na ano, na uh, haunted, no. Haunted na kuweba dito sa bundok na to. Ayan, so may malaking kahoy sa likuran ko guys. At uh, ayan. Ayan mga idol yung kuweba guys, oh. May nakakatakot daw kasi na kuweba dito guys. Eh, ito na siguro yung sinasabi nila mga idol, oh. Pero ewan ko kung saan tayo dadaan dito. Parang walang daanan kasi. Hindi ko alam kung saan yung daanan dito guys. Yan, malaking bato sa ano natin. Itaas natin mga idol, oh. Wow.
Guys, nakakilabot dito mga idol. Subukan natin ano, tahan dito sa unahan. May mga boses akong naririnig dito guys. Parang dyan yung daanan mga idol. Oh. Sa ano. Okay. Ayan. Ito na yung kuweba mga idol. Ayan. Napakalalim na kuweba guys. Ayan oh. Try natin na i-zoom. Ayan. Hindi talaga klaro yung ano no. Klaro yung ano guys. Ilalim. Ayan. Napakalalim ng kuweba na to guys. Ewan ko kung saan to patungo no. Balik na tayo mga idol. Napakalalim guys, wala akong madaanan dito. Hindi na natin ma ano yung ibaba mga idol niya no. So baka makabalik tayo dito guys, magdadala na lang tayo ng lubid mga idol para makadaan tayo dyan sa ilalim at uh, mapasok natin yung kuweba na yan guys. Ayan. Ayan mga idol, grabe. Grabe tong ekspresyon dito guys. So, ayan. Ah, uh, Akala ko mahuhulog na ako dito. Ayun guys. Naghahanap ako ng pwedeng uh, maano natin dito. Tawag nito. Ay, napakalalim ng ano guys. Yung kuweba na to, napakalalim talaga niya. Hindi maabot ng ano natin, yung lights ng cellphone natin guys. Hindi, hindi ako nagdala ng flashlight ngayon guys kasi nga umaga. Hindi ko uh, in-expect na may makikita akong kuweba dito. Ayan. So dito lang tayo dadaan. Ayan yung kuweba guys. Oh. Ayan. Ano, nakakatakot talaga daw dito. So dito ako dadaan guys. Malaking punong kahoy guys. Oh. Kinikilabutan ako dito mga idol.
Yan. Nakakatakot dito guys. Sobra. Natakot ako sa katahimikan mga idol. Sobrang tahimik. Kapag may maririnig ka na kahit konting boses ng engkanto dito guys, talagang maririnig mo. Ayun guys, uh, maraming salamat at hanggang dito na lang muna yung eksplorasyon natin guys, kasi nga uh, baka aabutin tayo ng hapon dito, no. Ayan, uh, sa mga solid supporters ko dyan, please uh, like and share this video mga idol. At uh, baka babalikan natin to mamayang gabi at uh, mag-i-explore na naman tayo dito. Ayan, uh, maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi ko na shoutout guys, uh, next video natin, mag-shoutout na naman tayo ng mga names niyo mga idol. Kaya maraming salamat at uh, God bless po. Maraming salamat sa panonood guys.